Oh my God!
Wala na, finish na.
Tanga talaga.
Emotional damage.
Para kung mabubuhat ang bigat nyo, makakaya ko ba yun? Isa ka pa eh!
<laughs> No, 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 no.
What? What the fuck? Bilis naman.
Hoy! Tahiin nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
May sinabayan pa talaga.
Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ang kulit! Ginagawa mo! Dalian nyo!
Tuloy pa. Nangyari.
Aray ko! Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Wait a minute.
May matagal ka nang nililigaw ang babae at hanggang ngayon ay hindi ka pa rin sinasagot.
Paano masabi?
Paano malaman? Ang pangit mo eh. Ang pangit mo eh.
Sinupalpal kagad ako eh, di ba?
Jump ball guys, jump ball. Game. Five, four, three, two, one, go, one, go.
Pisting yawa ka!
Killing spree!
Sorry, be, ah.
Ay, tanga mo!
Wow naman! Wow! Wow!
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay rosta. Maghuhulog ako dito, tapos meron tunog.
Unsa naman eh!
Okay, tignan natin kung anong tunog.
Umuwi ka na bakla. Umuwi ka na bakla.
Talo!
Sayo na pinipinto, dali, tayo ako, tayo ako.
Dali! Dali!
Daddy, hindi, hindi ka tae. Kulay ka ng tae, tao ka.
Alas man ang bunganga mo!
Dali mo, open mo na nga yung pinto.
Hindi ka tae, di.
Buksan mo na nga.
Kulay tae ka lang.
Natatay na ako. Buksan mo, buksan mo. Natatay na nga si Daddy. Buksan mo.
Mag-ina nga kayo.
Dali. Ka pa, kulay-kulay tayo ka pa dyan. Tayo-tayo nga ako eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap eh.
Lina, Lina. Charlie, Charlie, are you ready?
Baliw.